Sa taong mahilig magsulsol. O, ayan. Ha, ito yun, basahin natin. Isaias, sa mga hi- mahilig magsulsol. Ah, buksan natin ang Biblia. O, nakita mo na, Ronald? Kawikaan twenty-two Gis. Cellphone mo. Asan ang Bible mo, Kuya Hector?
Lobat.
Bible, hindi nalulubat ang Bible.
Hindi ko mabasa, sobrang liit. May diferensya ang mata ko eh.
Kawikaan twenty-two Gis. Ang sabi dito, tandaan nyo sa mga taong sumusulsol, lumayo kayo, yung mahilig magsulsol. Halimbawa, mm, may nakita, nag, nagkukwentuhan kayong magkaibigan o parte ng pamilya o ano pa man. Ah, alam niyo na, di ba, may, may magkukwentuhan, alam niyo hindi na maganda ang pinagkanilang pinag-uusapan, ay huwag na tayong dumugtong pa ng hindi maganda. Ta- ang gagawin natin, tayo ay umiwas. Hindi, ay, oo nga, ganun nga niya si ganun, si ganyan. Hindi po natin dapat gawin yun. Hindi po uri ng pagiging Kristiyano yun at hindi po gusto ng Panginoon yan. Nalulungkot po ang Panginoon pag tayo po ay nagkakasira-siraan. Basahin na po natin ang Kawikaan twenty-two Gis. Ang sabi po rito, itaboy mo ang manglilibak at ang pagtatalo ay maalis. Oo, ang pagkakaalit at pagduwa, ah, pagduhawagi sa magtiti ay matitigil. Ibig sabihin, kung tayo iiwas, hindi tayo mapapasama sa kanila. Maipapakita natin sa kanila na tayo ay hindi nagsusulsol. Pwede ba tayo magsulsol eh? Kung ang isusulsol natin ay ang Panginoon. Ang aral ng Panginoon lang. Okay? Dito naman po sa, tandaan niyo na, twenty-two Gis ng Kawikaan. Ronald, tandaan niyo yung mga teksto niya. About naman po sa, mag, sa mga tamad, maghihirap ang tamad daw. O, di ba may sagot lahat ng Biblia? O, sa mga tamad. Kawikaan.